Ang feeling ang sikreto. Alam mo ba kung paano ka nagfe-feel sa pera ngayon, yun mismo ang nagde-decide kung gaano kabilis darating ang pera sa buhay mo. Hindi ito tungkol sa trabaho lang, hindi lang ito tungkol sa sipag at tiyaga, kundi kung anong emotion ang pinapadala mo sa universe tuwing iniisip mo ang pera. At ito mismo ang tinuro ni Bob Proctor. Ang sikretong hindi mo matatagpuan sa eskwela at hindi rin ituturo ng mga taong sanay lang sa survival. Think about this. Bakit kaya karamihan ng tao, kahit sobrang hardworking, kahit halos walang tulog sa kakatrabaho, ay nananatiling broke? Bakit parang wala pa ring sapat para sa pamilya? Pero may iilang tao, parang effortless nilang naa-attract ang pera, opportunities, at biyaya? Ano kaya talaga ang pinagkaiba nila? And here's the truth. Kung mananatili kang trapped sa cycle ng overwork at stress, kahit anong overtime pa gawin mo, hindi yon ang magpapamilyonaryo sa'yo. Pero kung matututunan mo ang isang simpleng teknik ng reprogramming ng isip mo, isang paraan na ginagamit ng tunay na milyonaryo, maa-access mo ang shortcut para makalabas sa cycle ng kahirapan. At by the end of this video, alam mo na exactly how to use your feelings as the magnet para sa pera. Ngayon, pag-usapan natin ang totoong sitwasyon na dinadaanan ng karamihan dito sa Pinas. Imagine this, gigising ka ng alas singko ng umaga, papasok sa trabaho, siksikan sa jeep, traffic sa EDSA, init, pawis. Buong araw ka sa office, uuwi kang pagod, tapos pagkatingin mo sa sweldo, kulang na kulang pa rin. Yung bills, tuition ng anak, groceries, kuryente, tubig, lahat naghihintay. At kahit anong tipid gawin mo, parang hindi pa rin sapat. Ang pakiramdam? Para kang hinahabol ng utang at responsibilidad, walang pahinga. Minsan, mapapaisip ka, ganito na lang ba palagi? Hanggang kailan ako magtitiis? Wala na bang ibang paraan? Kasi oo, nagsisikap ka naman. Trabaho dito, racket doon. Pero bakit parang hindi tumataas ang level ng buhay? Bakit parang stuck ka? And I know deep inside, nararamdaman mo rin yan. Yung frustration na kahit anong gawin, parang hindi ka makaalis sa cycle ng paycheck to paycheck. Parang nakatali ka. At kung minsan, pati pananampalataya mo, natitest. Mapapaisip ka, Lord, kailan naman ako makakaranas ng ginhawa? Kailan ko naman mararamdaman yung biyaya na sinasabi nila? Pero here's something you need to understand. Hindi pera ang problema. Hindi trabaho ang problema.
Ang totoong root cause ay nasa mindset, nasa isip, at higit sa lahat, nasa feeling mo. Kung paano ka nagfe-feel about money, about abundance, about sarili mong worth, iyon ang nagde-decide kung ano ang ine-experience mo ngayon. Kaya kung araw-araw, gigising ka na, ang dala mong emotion ay stress, worry, takot, kulang, guess what? That's exactly what you will keep manifesting. Kasi kung anong nararamdaman mo, iyon ang signal na pinapadala mo sa universe. At kung negative ang signal, negative rin ang darating sa'yo. Pero kung matututunan mo na kontrolin ang feelings mo, kung kaya mong maramdaman ang abundance kahit wala pa siya physically, doon magsisimula ang totoong pagbabago. Kasi lahat ng milyonaryo, bago sila nagkaroon ng yaman, they learned how to feel rich inside kahit wala pa silang pera sa labas. Now, I know baka sabihin mo, eh, paano ko mararamdaman yon kung wala naman talaga akong pera? Paano ako magfe-feel na abundant kung kulang nga ako ngayon? That's exactly what we're going to unlock sa video na to. Kasi hindi ito about pretending. Hindi ito fake. It's about reprogramming your subconscious mind para tumanggap ng bagong signal. Signal na aligned sa yaman, biyaya, at bagong tadhana. Pero bago tayo dumiretso doon, kailangan muna nating kilalanin ang reality ng struggle. Kasi lahat tayo dumadaan dyan. Yung tipong kahit gaano ka ka-optimistic, kapag may naniningil ng utang, kapag nakita mong kulang ang budget sa tuition, kapag ang anak mo humihingi ng something na hindi mo mabigay, masakit. Totoong masakit. At dito, nauubos ang energy ng karamihan ng tao. Kaya hindi nakakapagtaka na marami ang nawawalan ng hope. Yung iba, nagiging bitter. Yung iba, naniniwala na baka swertehan na lang. Yung iba naman, nasasanay na lang sa cycle ng survival. Pero deep inside, may boses na nagsasabi, there must be more, may paraan, may ibang klaseng buhay. At iyon ang gusto kong sabihin sa iyo ngayon, may paraan, hindi mo kailangang manatili sa cycle ng kahirapan. May teknik na ginagamit ang mga tunay na milyonaryo. Isang mindset shift na pwedeng magbukas ng pintuan para sa bagong biyaya sa buhay mo. Imagine this. What if dumating ang araw na hindi ka na natatakot sa bills? What if dumating ang panahon na kaya mong ibigay lahat ng kailangan ng pamilya mo? Hindi dahil nagsasakripisyo ka ng husto, kundi dahil ang pera mismo ang lumalapit sa'yo. Imagine a life na hindi mo na iniisip kung saan kukunin ang pambayad bukas, kundi iniisip mo na kung paano mo palalakihin ang blessings na dumarating.
That's the spark of hope I want you to hold on to. Kasi sa susunod na parte ng video na to, I will reveal the exact technique na magtuturo sa'yo kung paano gamitin ang feelings mo as the magnet for money. Pero ngayon, tandaan mo muna, hindi ka powerless. Hindi ka biktima ng sistema. You have the ability to change your destiny, and it starts with your mindset. At kung gusto mo talagang maranasan ang full transformation, kailangan mong manatili hanggang dulo ng video na to. Kasi doon ko ipapakita sa iyo step by step kung paano mag-shift mula sa cycle ng survival papunta sa cycle ng abundance. Bago tayo dumiretso sa susunod na parte, make sure to hit subscribe at i-on ang notification bell. Dahil dito sa channel na to, hindi lang pera ang matututunan mong i-manifest, kundi pati ang bagong identity mo bilang isang tunay na milyonaryo. Now, let's dive deep sa sikreto mismo. Ito ang tinatawag kong Mindset Milyonaryo Code. At ito ang tinutukoy ni Bob Proctor kapag sinabi niya na ang feeling ang totoong magnet ng pera. Hindi intellect, hindi diploma, hindi lang trabaho. It's the vibration ng feelings mo. Ganito kasi, yan. Lahat ng bagay sa mundo, pera, bahay, kotse, oportunidad, lahat sila ay energy. At ang energy ay naa-attract sa parehong frequency. Kaya kung ang nararamdaman mo every day ay fear, worry, kulang, stress, guess what? Iyon ang frequency mo. At iyon ang ina-attract mo. More kulang, more stress, more fear. Pero ang mga tunay na milyonaryo, bago pa man sila nagkaroon ng pera, they mastered this one secret. They feel abundant bago pa man dumating ang abundance. Hindi sila nag-aantay ng milyon para maging masaya. Nagiging masaya sila ngayon pa lang. Hindi sila nag-aantay ng biyaya para magpasalamat. Nagpapasalamat sila kahit wala pa. Kasi alam nila, gratitude and abundance ang nagdadala ng mas marami pang blessings. Isipin mo ito. Kung may kaibigan ka na laging nagrereklamo, laging negative, laging galit, gusto mo bang lumapit sa kanya? Of course not. Pero kung may kaibigan ka na laging masaya, grateful, at puno ng good vibes, automatic gusto mong maging kasama siya. The same with money. Money is energy. Kung ang feeling mo about money is heavy, full of fear, kulang, rejection, money avoids you. Pero kung ang feeling mo about money is light, joyful, thankful, excited, money wants to be with you. Ito ang code ng mga milyonaryo. They mastered their emotional frequency. Now, baka iniisip mo, Eh, paano ko magagawa yon kung literal na wala akong pera ngayon? That's the paradox. Kailangan mong maramdaman na abundant ka kahit wala pa siyang physical proof. Kasi ang subconscious mind mo, hindi niya alam ang difference ng imagination at reality. Kung ano ang feeling na inuulit-ulit mo, iyon ang tatanggapin niya bilang truth. At dito papasok ang reprogramming. Kung gusto mong maging milyonaryo, hindi sapat na mag-isip ka lang ng positive. Kailangan maramdaman mo ito deep in your heart. Kasi emotion is energy in motion. Hindi ka nagmamanifest dahil iniisip mo lang, nagmamanifest ka dahil nararamdaman mo. Kaya tinuro ni Bob Proctor, ang utak mo ay parang hard drive. Pero ang feelings mo, iyon ang naglalabas ng signal. Imagine may radio ka. Kapag nakatune ka sa wrong frequency, hindi mo maririnig ang tamang kanta. Pero kapag nag-adjust ka sa exact frequency, biglang malinaw. Ganon din sa pera. Hindi mo maa-attract ang abundance kung ang feelings mo ay nakaset sa poverty. So, paano ba ginagawa ng milyonaryo ito? Step one. Gratitude practice. Every morning, bago ka bumangon, sabihin mo sa sarili mo, "Salamat sa lahat ng meron ako ngayon." Kahit simpleng kape, kahit simpleng pagkain, kahit simpleng kalusugan, kapag naramdaman mo ang gratitude, automatic nagsishift ang frequency mo. Step two. Visualization with feeling. Hindi sapat na mag-visualize ka lang ng mansyon o kotse. Kailangan maramdaman mo na parang nandyan na. Pumikit ka, imagine yourself holding cash. Imagine yourself driving that car. Imagine yourself paying the bills with ease. Pero ang pinaka-importante, feel the joy, feel the relief, feel the excitement. Step three. Faith. Pananampalataya. Kasi kung wala kang faith, babalik ka lang sa doubt. Ang doubt ay parang anchor na humihila pabalik. Pero kapag may faith ka, kahit hindi mo pa nakikita, alam mong darating, nagiging unstoppable ang vibration mo. Now, balikan natin ang Filipino context. Ang daming tao dito ang sobrang hardworking pero hindi umaasenso. Bakit? Kasi ang thinking ay basta magtrabaho ng magtrabaho, baka sakaling umangat. Pero hindi sila nagre-reset ng isip at feelings nila. Lagi silang nasa mode ng takot. Paano kung mawalan ng trabaho? Paano kung magkasakit? Paano kung hindi ko kayang bayaran?
Kaya kahit gaano sila ka-hardworking, ang signal nila ay fear and lack. At iyon ang nagmamanifest. Pero may iilang tao, kahit hindi sila pinaka-educated, kahit hindi sila pinakamatalino, umaangat dahil iba ang diskarte nila. Ang diskarte nila ay hindi lang physical, kundi mental at emotional. Kapag nakatanggap sila ng pera, grateful agad. Kapag may challenge, hindi sila nagpapanik. Nagtitiwala sila na may paraan. At guess what? Lagi silang nakakahanap ng paraan kasi iyon ang signal na pinadala nila. Isipin mo si Juan at Pedro. Pareho silang nagtatrabaho ng sampung oras kada araw. Si Juan, every time sweldo, ang iniisip niya, "Kulang na naman, ang dami ko pang bayarin." Ang feeling niya, stress, takot, lungkot. Si Pedro naman, kahit pareho lang ang sweldo, sinasabi niya, "Thank you Lord sa biyaya, mas malapit na ako sa pangarap ko." Ang feeling niya, gratitude, excitement, hope. Guess who will attract more opportunities? Si Pedro. Kasi ang energy niya ay open para sa blessings. Ito ang sekreto ng mga milyonaryo, hindi sila nagre-react lang sa reality. Sila ang nagse-set ng reality gamit ang feelings nila. Hindi sila victims ng sitwasyon. Sila ang masters ng isip at emotion nila. And here's the aha moment na kailangan mong i-lock sa puso mo ngayon. Ang pera ay hindi nagmumula sa trabaho mo. Ang pera ay nagmumula sa signal ng isip at feelings mo. Ang trabaho mo ay channel lang. Pero ang tunay na source ng pera ay ang vibration na pinapadala mo. Kaya kung hindi mo babaguhin ang feelings mo, kahit anong trabaho gawin mo, cycle lang ng kulang ang babalik. Pero kung i-align mo ang feelings mo sa abundance, kahit anong trabaho pa ang hawak mo ngayon, kahit maliit ang sweldo, magsisimula kang makakita ng opportunities, promotions, side hustles, at blessings na hindi mo inexpect. At the end of the day, ang milyonaryo at ang mahirap ay parehong may twenty-four hours. Pero ang pinagkaiba nila ay kung ano ang signal na pinapadala nila sa universe. Kung feeling ng isa ay kulang, cycle of kulang. Kung feeling ng isa ay abundance, cycle of abundance. That is the Mindset Milyonaryo Code. Hindi ito magic, hindi ito fake. Ito ay prinsipyo ng energy at emotion. At kung matutunan mo ito, hindi mo lang maa-attract ang pera, kundi pati ang bagong confidence at bagong destiny mo. And the exact method on how you can apply this to your life daily, step by step, That's what I will reveal next. Ngayon, malinaw na sa'yo ang code ng milyonaryo, na ang feelings mo ang totoong magnet ng pera. Pero eto ang crucial part. Paano mo siya iprapractice araw-araw? Kasi kung theory lang, walang mangyayari. The magic happens kapag ginawa mo siyang daily diskarte. Unang dapat mong maintindihan, lahat ng tao may dalawang boses sa loob ng isip nila. Yung isa, nagsasabing kaya mo. Yung isa, nagsasabing hindi mo kaya. At karamihan, mas pinapakinggan yung negatibo kasi mula bata pa lang, tinuruan tayo ng sistema na mag-focus sa takot. Anak, huwag kang mangarap ng mataas, baka ma-disappoint ka. Huwag kang sumubok ng business, baka malugi. Magtrabaho ka na lang ng stable, huwag ka nang umasa sa malaking pera. Ang tawag dito, programming ng poverty. At kung hindi ka magiging aware, paulit-ulit mong dadalhin ito hanggang pagtanda. Kaya kahit anong sipag mo, subconsciously, you're sabotaging yourself. Ito rin ang tinatawag na self-sabotage. Yung tipong may opportunity na, pero sasabihin mo, baka hindi ito para sa akin. O kaya may idea ka na, pero hindi ka gagalaw dahil takot kang mag-fail. Kaya imbes na umangat, paulit-ulit kang stuck. At hindi lang sarili mo ang kalaban dito. Meron ding tinatawag na crab mentality. Alam mo na siguro ito, yung parang timba ng alimango. Kapag may isang umaakyat na crab, yung iba, hihilahin siya pababa. Ganon din sa buhay. Kapag nag-uumpisa ka ng magbago ng mindset, may mga taong tatawa sa'yo. Sasabihin nila, nag-i-illusion ka. O kaya, magpakatotoo ka nga, wala kang pera. At kung hindi ka matibay, hihilahin ka nila pabalik sa dating cycle. Kaya para ma-practice ang mindset milyonaryo, kailangan mong magkaroon ng disiplinang mental at diskarte. Ito ang step-by-step guide. Step one. Morning Reset. Pagkagising mo, huwag agad hawak ng cellphone. Bago ka pa mabombard ng stress sa social media, maglaan ng five minutes para sa sarili mo. Huminga ng malalim, ipikit ang mata at sabihin, "Today, I choose to feel abundant." Ramdamin mo siya. Parang naririnig mo ang boses ng universe na nagsasabing, andito na ang blessings para sa'yo. Step two. Affirmations with emotion. Hindi sapat na sabihin mo lang. Kailangan nararamdaman mo. Imbes na sabihin, magiging milyonaryo ako, sabihin mo, I am a milyonaryo in progress. Dumadaloy sa akin ang biyaya. Ulitin mo habang nararamdaman ang excitement at gratitude. Step three. Visualization Drill.
Bago ka umalis ng bahay, mag-visualize ka ng isang bagay na gusto mong ma-experience. Pwedeng simpleng bagay. Halimbawa, gusto mong makahanap ng extra client o gusto mong makatanggap ng good news. Imagine it vividly. Pero pinaka-importante, i-feel mo na parang nangyari na. Yung feeling na, yes, dumating na. Step four. Guard your mind. Sa araw-araw, may lalapit na negativity, traffic, bills, chismis, reklamo ng office mate. Kapag pumasok ito sa isip mo, agad mong sabihing, cancel, cancel. Huwag mong hayaang tumira sa utak mo ang negative energy. Piliin mong mag-focus sa solusyon, hindi sa problema. Step five. Evening Gratitude. Bago matulog, ilista mo ang tatlong bagay na pinagpapasalamat mo ngayong araw. Kahit maliit, isang masarap na pagkain, isang tawanan kasama ng pamilya, kahit simpleng pahinga. Kasi kung grateful ka sa maliit, ang universe ibibigay ang malaki. Kapag ginawa mo ito araw-araw, unti-unti kang mag-shift. Hindi biglaan, pero progressive. Parang binubura mo ang lumang program at tinatanggalan ng power yung negative voice sa isip mo. At ito ang pinakadiskarte ng mga milyonaryo. Consistency. Hindi lang minsan-minsan, hindi lang kapag feel good ka. Araw-araw. Kasi ang subconscious mo natututo sa repetition. Now, pag-usapan natin ang external negativity. Kasi kahit gaano ka ka-disciplined, may mga tao pa ring hihilahin ka pababa. Pwede silang pamilya, kaibigan, office mate. Hindi dahil masama sila, pero dahil conditioned din sila sa poverty mindset. Kaya kapag nakita nilang ikaw, nagbabago ng pananaw, nagse-set ng mas mataas na goals, natatakot sila. At imbes na suportahan ka, minsan sila pa ang unang magdududa. Ang diskarte dito? Huwag kang makipagdebate. Hindi mo kailangang i-convince sila. Basta ipakita mo sa actions mo. Eventually, kapag nakita nila ang resulta sa buhay mo, sila mismo ang lalapit at magtatanong, paano mo ginawa? Ngayon, baka itanong mo, eh paano kung bumalik ang takot? Paano kung hindi ko kayang i-feel ang abundance kasi ang dami talagang problema? Ito ang sagot. Normal lang. Hindi mo kailangang maging perfect. Kahit mga milyonaryo, may araw din ng doubt. Ang importante, bumabalik ka agad sa alignment.
Kapag nahuli mong negative ang feelings mo, huwag mong i-judge sarili mo. Sabihin mo lang, "Okay, I choose to shift." Then, huminga ng malalim at magbalik sa gratitude. Tandaan, ito ay practice. Hindi ito one-time event. Kung gusto mong maging physically fit, araw-araw kang nag exercise. Ganon din sa mental fitness. Araw-araw kang nagpa-practice ng abundant feelings. At habang ginagawa mo ito, napapansin mo na ang reality mo ay nag-a-adjust. Isipin mo ito parang pagtatanim. Kung ang seed na tinatanim mo ay takot at worry, iyon ang aanihin mo. Pero kung gratitude at abundance ang tinatanim mo araw-araw, isang araw, mapapansin mo na harvest na ng blessings ang buhay mo. At dito mo makikita ang totoong diskarte. Hindi lang physical effort, kundi mental strategy. Ang iba kasi, akala nila ang diskarte ay sino ang kilala mo or anong connection meron ka. Pero ang pinaka-powerful na diskarte ay kung paano mo kinokontrol ang feelings at isip mo. Dahil kung naka-align ka sa tamang vibration, kahit saan ka mapunta, blessings will find you. So, remember this. Huwag kang matakot sa setbacks. Huwag kang matakot sa negative na tao. Kasi lahat yan part ng journey. Pero kung consistent ka sa practice, darating ang araw na hindi na struggle ang pera. Darating ang araw na automatic. Abundance na ang frequency mo. And the exact vision of what happens kapag fully na master mo ang technique na ito, kung paano magbabago ang tadhana mo, at kung anong klaseng buhay ang pwede mong i-manifest, iyan ang ipapakita ko sa susunod na parte. Imagine this. Gumising ka isang umaga at ang unang feeling mo ay hindi stress, hindi worry, kundi peace. Wala ka ng kaba kung may darating na disconnection notice. Wala ka ng takot kung paano mo babayaran ang tuition ng anak mo. Instead, nararamdaman mo ang tiwala at saya kasi alam mong kaya mong i-provide. Ito ang buhay kapag fully mo nang na-master ang Mindset Milyonaryo Technique. Hindi ibig sabihin, wala nang challenges. Pero ang difference, hindi ka na alipin ng takot. Hindi ka na nag-ooperate mula sa kulang. Ang vibration mo no ngayon ay abundance. At dahil dito, kahit may dumating na problema, kaya mong harapin ng may calm at diskarte. Isipin mo, dati, every sweldo, kinakabahan ka na agad. Pero ngayon, dumadating ang pera hindi lang sa trabaho, kundi sa iba't ibang paraan. May extra opportunities, may biglang client, may unexpected blessing. At imbes na sabihin mong, "Sana magkasya," ang sinasabi mo ngayon ay, Salamat, Lord, sobra-sobra pa. Kapag dumating ka sa stage na ito, nag-iiba ang buong identity mo. Hindi ka na lang basta empleyado o naghahanap buhay. You start to embody a new self-image. Ikaw ay milyonaryo in mind, heart, and destiny. Ang resulta? Hindi lang ikaw ang natutulungan. Ang pamilya mo, nararamdaman ang pagbabago. Yung anak mo, proud kasi lagi kang present at hindi laging stressed. Yung asawa mo, ramdam ang security na kaya mong mag-provide. Yung magulang mo, napapakita mo ng gratitude dahil kaya mo na silang suportahan. Ito ang totoong essence ng pagiging milyonaryo. Hindi lang tungkol sa pera, kundi sa freedom. Ang freedom na pumili kung paano ka mabubuhay. Ang freedom na hindi iikot ang mundo mo sa trabaho lang, kundi pati sa time para sa pamilya, time para sa sarili, at time para sa mga pangarap mo. At higit sa lahat, nakikita mo na ang pera ay hindi na kaaway, hindi na siya mabigat. Siya ngayon ay kasangga mo. Dumadaloy siya dahil aligned ka. Pero ito ang gusto kong tandaan mo. Hindi ka nagbago dahil sa pera. Nagbago ang pera dahil nagbago ang isip at feelings mo. Ang transformation nagsimula sa loob. At dahil doon, nag-shift ang labas. Kaya ang tanong ngayon, handa ka na bang mag-commit? Kasi walang magic formula kung hindi mo siya gagawin araw-araw. Pero kung pipiliin mong i-practice ang gratitude, visualization, faith, at alignment sa feelings mo, guaranteed mag-iiba ang tadhana mo. Remember this, ang tadhana ay hindi nakasulat sa bato. Pwede mong baguhin, pwede mong i-rewrite. At bawat araw na pumipili ka ng abundant feelings, bawat araw na pinapadala mo ang vibration ng faith at gratitude, bawat araw, sinusulat mo ulit ang story ng buhay mo. Sa simula, oo, mahirap. Kasi sanay ka sa stress, sanay ka sa kulang. Pero over time, mapapansin mo, mas madali na. At isang araw, magigising ka na lang na iba na ang reality mo. Kasi finally, aligned na ang subconscious mo sa identity ng isang tunay na milyonaryo. Isipin mo na lang, kung kaya ng iba, bakit hindi mo kaya? Ang pinagkaiba lang ay kung ano ang pinili nilang paniwalaan. At ngayon, may choice ka rin. Pipiliin mo bang manatili sa cycle ng worry at scarcity? O pipiliin mong yakapin ang bagong mindset at bagong feelings na magdadala sa'yo sa abundance? Ang choice ay nasa iyo. Pero tandaan mo, every time you choose abundance, every time you choose gratitude, every time you choose faith, you are saying yes sa bagong tadhana mo. At dito ko gustong iwan ang final message ko para sa'yo. Hindi ka ipinanganak para maghirap. Ipinanganak ka para magtagumpay.
Ipinanganak ka para maranasan ang biyaya. Ipinanganak ka para maging milyonaryo sa isip, sa puso at sa gawa. So, start today. Gamitin mo ang teknik. Ramdamin mo ang abundance bago pa dumating. Magpasalamat ka kahit maliit pa lang. At maniwala ka, hindi lang sa isip, kundi sa puso. Dahil kapag ginawa mo ito consistently, mapapansin mo, unti-unting nagbabago ang paligid mo. Ang pera, opportunities, blessings, they will come to you faster than you ever imagined. At kapag dumating na ang araw na iyon, maalala mo ang moment na ito, na ito ang simula ng bagong kwento mo, ang simula ng bagong identity mo, at ang simula ng pagiging tunay na milyonaryo. Now it's time to decide. Kasi wala nang ibang makakagawa nito para sa'yo kundi ikaw mismo. Reprogram your mind. Align your feelings. Step into your destiny. This is your moment. This is your tadhana. Kung ready ka na para sa next level ng journey na to, samahan mo ang community natin. Mag-subscribe, i-on ang bell at sumali sa mga future videos. Kasi dito, hindi lang ikaw ang naglalakbay. Kasama mo ang buong pamilya ng mga dreamers at achievers na kagaya mo. Mga taong naniniwala na ang mindset ang tunay na puhunan para maging milyonaryo. Remember, ikaw ang author ng life story mo. At starting today, sinusulat mo na ulit ang kwento. This time, bilang isang tunay na milyonaryo.